anda juga maglulanga ug raise every time ng muka onka para makatipid ka so hmm. naunta guys so parang guys islata sa buwas so Kinaulan yung siya so ka nga kabot pa yun Kaya sa ang parapan ni Hapon Dari si Karin Dir Kira na eskabit siya ni Mote? 25% Isa ko ka eskabit siya ito yung kanyang So hello guys So karon maglumuhag so, mag na ito ang parapan So Kaulan na sad So ganina Pag out na is naglalay-lalay dyan ko Isa Pauli para din ako maabtan ulan So karon is Maglumuhag na ang so mas doon na tulungan ko kan Kanino kita ramah ang kauso. <tuh> <tuh> dohara na oh na doon na doon So, pabuto lang nato nga maluto ang ating ilong out niya. Wala ko, niya di naman ko maluto yun ang karun ko kayo. Wala ko luto nun, so plano na ako is magpalit rin ko sa gawas. Kapo yan, makuluto sa so, matagay ka ng duty. So, karun, mahalag ulan, so magawas na ko sa karin din magpalit rin ko ito sa daan. Huwag guys, so sakto dito kayo. Kung ako si pagluto ani eh. sa patawaran ng togamay so ang okay yun ito okay yun At sa probinsya mong gunanan mong kumayang nanay yun nga mo kung hindi maluto ang kanon so, sasakto kayo sasakto dyan siya sa sabaw hindi lang kayo lata so karoon guys is sa so Gayon na lang ang lagi. Kaya bakit hindi din parang langit ay eh. Huwag ba niya magh Destiny worries po Makarani again. Siya didn't siya paano dalawa, ってえここで siya pa. Anong pa? na yung Pilar na eskabit sa inyemot 25 sa... Isa ko ka si sa ito ang atong is... is, oh, oh, is so, para atas sa penerito na ni sa yung Sa sa public house. Kaya gano'n wala no, na Yung lupa karon guys so mani hapon na ta kay nakapalit naman taog siya na ano na kay wala na ang ulan ito ang lang ulan so mawala na so, itong gusto um, na panihapon pa ni hapon pansit 15 pesos lang o iskabitsi nga isda 35 so 70 pesos lang itong kandidalis na pa ni hapon karun o nagluwa ang mataong rice so mas nandat siya nga maglukag o gerais every time nga mukhaon ka para makatipid ka so hmm. guys ang ganay ng ulan ito ang ganay na ang ganay na, eh na kaya wala ni mana dito sa lawas sagot siya. Ano siya? Mas naman nung magkinamot magkakon. Hmm. Sabo niya lang guys. Sa sila din niyo. Pero mas nila tatanong ako. Pagmuto ka sa sudaan para pinahapon ba? karang ko. Budong pinalat na sudaan ba? Para makatipid ka. Hapon sa nila. Sige guys ha. Ito wasang kaon. Bye. Thanks for watching.